So yun, what's up mga kabingwit? Nakabangus na naman ang ating anglers na si Jelo. Okay, Paps. Ay, uy, dito ka lang. <laughs> Ano ba? Yun, yun oh. Woohoo! Shout out kay
Uy! Uy! Guys. Uy, bangus. Bangus is real. By Kap Larry.
Wala, sabi ka. Dali ko gamit rod ni ano, Jelo. Jelo. Nagkakatiwala ko na sa'yo.
Nakadali na naman ng bangus, oh.
Ano to? Ano naman?
Ano?
Sa mga siyara pa
Ganyan, ganyan talaga bangus.
Sarap naman yan.
Sarap pala pare pagka ano eh.
Ang sarap pumili ng bangus, pre.
Oo nga, ibang laban eh.
Lalo na pag mag-isa ka lang kung
Oy, huli na naman. Grabe ka naman. Oy. <laughs> Yun oh. <laughs> Huwag ka dyan. <laughs> Oh, shoutout mo pala kay Ian. Bangus na inuuli namin. Woo! Tumatalon pa. <laughs> Uy. Yeah, oh, sige, move. <laughs> Huwag ka na lumayo. <laughs> Ayan, oh. Oh, oh, huwag yan, huwag yan sa pamitbit ko. <laughs> Oo. <laughs> Patingin ako, pre, patingin. Pre, <laughs> dito, dito, harap ka rito. <laughs> You know, man. Ano yan? Ano, yung diskarte na naman po yung kaibigan natin. Woo! Chuk! <laughs> Ang layo niya. Nandito lang siya umahagis, oh. <laughs>
Gusto ko din ng bangus.
Ano pre, ano gusto mo? <laughs> Bangot, gusto mo rin ng bangot? <laughs> Ang dami na natin iuuwi. <laughs> Bawas tayo, bawas.
Yan na pre, bangus na yan.
Hindi. Mukhang ano yata eh. <laughs> Ay, nahuli mo dyan? Bangas. Nahuli niya, nahuli niya ang kiliti ng bangus. <laughs> Anong nangyari? Bulbol. <laughs> Bulbol ba? Oh, may kiraan. May kiraan mo yung naghanap buhay. <laughs>
Tsaka yun ang ano, pwesto eh. Ako tsaka na. Ito na, pre.
Ano sasamahan nyo, pre? Bangus Festival na ba? <laughs> Oy, ilan na lang, ilan na lang? Ay, may kota na pala. Ano na, tara na. Kota na. <laughs> Ate, ang tsura, ate, ang tsura. <laughs> Ay, galing mo na ba? Sige. Para naman dadalhin yan doon sa dulo eh. Marunong ka naman lumangoy. Maghanapan kayong dalawa. Ah, kinakagat na yung pula. Ako magsasabi sa inyo kasi kita ko dito sa taas eh. Opa. <laughs> Asa gilid lang din yan. Yan. Ang galing naman pala umagis ng kaibigan natin yun. Mhm. Anong mali? Walang yan. Solid yung pain mo ah.
Op. Pre, yung pula mo, pre. Op. Yung pula mo, pre, ha, kinakagatan niyan, pre. Kon- dapat kasi pagkahagis mo, pre, ayoko na kumontra. <laughs> Ayoko na kumontra. <laughs> Yan. Ayan, kinakagatan na po. Sige pa, ilubog mo na. Pag to kinagatan ng dalawang sabay, ewan ko lang, mababaliw to. <laughs> Ayan na. Ay! Asan? Ano, sumabit. Uy, oh. Hindi siya naputol, ah. Ay, grabe naman yan! Sumobra tayo sa kota. Ayan na. Oh, ma'am, dito ka lang. Huwag kang lalayo. Huwag kang lalayo. Manggugulo ka na dun eh. <laughs> Ayan na. Wow! Wow! <laughs> Ayan na. Ay, malaki, pre. Oh. <laughs> Wag. Wag. <laughs> Seryoso mo na, liligpit mo na. Pagurin mo na, pre. Pagurin mo. Pag nakalutang na siya, tsaka mo na siya. Hindi, ganun talaga yan, pre. Oo, ito mo. Ayan, angat mo na, eh, Ella. Angat yan, oh. Ayan. Pag nanahimik na siya, yan. Laka, pagod, di pa nga pagod, eh.
Ah, ba yung
Ngayon nga lang yun, pre. Oo, naka-steady lang yung kanya, eh. Dito naman, dito naman. Woo! Oh, pre, paano yun? Sumobra tayo sa kota. Alis na yung Jaguar. Ha? Ang dami natin inuuwi.
Ano yung malaki, pre? Pati mo pre. Ay, yan oh. Ay, na, iba pala, iba pala pala yung mga nagpapahuli, no? <laughs> Parang si A P J, ano? <laughs> Malapit na po makuha yung kota. Pre, yung mga... <laughs> Huli na naman! Woo! Ayan na! <laughs> Ayan na! Oy! <laughs> Lambot na mo! <laughs> Ah, paano ba yan? Ligpit na tayo, guys, ha? <laughs> Ay, ay, sige, mamaya na. Oh! Andun na nag-video ako. Patin, patin, patin. Oh, guys, oh, <laughs> ay, malalagdag pa. Sabi ko sa'yo, pre, doon lang banda kan konti, eh. Oh, so, oh.